Sa iba pa ring balita, idineklara naman ng lokal na pamahalaan ng Quezon, Isabela ang ikadalawamput tatlo ng Disyembre o ngayong araw bilang Clean Up Day sa layuning masugpo ang mga waterborne at vector-borne diseases tulad ng malaria, dengue at leptospirosis. Ang hakbang na ito ay isinakatuparan sa pamamagitan ng Executive Order Number forty-one na nagtatakda ng malawakang clean-up drive sa buong bayan. Layunin nitong puksain at kontrolin ang mga sakit na dulot ng stagnant water at iba pang environmental factors, pagpapalaganap ng kamalayan sa kahalagahan ng kalinisan sa kapaligiran at pag-iwas sa pagdami ng lamok at iba pang sakit. Hinihikayat naman ng mga mamamayan or ang mga mamamayan na makiisa sa paglilinis ng kani-kanilang bakuran at komunidad, maayos na magtapon ng basura at linisin ang mga lugar na maaaring pamahayan ng lamok at makilahok sa mga aktibidad na isinasagawa ng pamahalaang lokal. Kaugnay nito, walang pasok sa mga government offices sa nasabing araw maliban sa mga nagbibigay essential services ng essential services tulad ng kalusugan, seguridad at emergency response. Ang aktibidad ay bukas sa lahat ng mahalagang at mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa upang makamit ang layunin ng malinis at ligtas na kapaligiran. Ang naturang inisyatibo ay hakbang ng pamahalaang lokal upang mapanatili ang kalusugan at kapakanan ng mga residente ng Quezon, Isabela.